Hello mga palangga. Eh, meron na naman ako ipapakita sa inyo.
Yeah.
Ito po ang, ito po ang pinagkakalibangan ko tuwing mag, umaga. Pagising ko sa umaga, ito munang inuuna ko, yung mga halaman ko, yung mga tanim ko. Ayan. Dinidiligan ko sila, tapos ano, tini-, tinitingnan ko mabuti, baka may, ano, may, may mga kumakain. May mga kumakain na mga insekto. Ayan, tinitingnan ko isa-isa yung mga dahon nila.
Ang hina na po kasi
Kasi katulad ng isang araw, ang laki ng uod nakita ko, grabe. Natakot ako, nangilabot ako. <laughs> Diyos. Ang laki.
Give me that
Kinain yung mga dahon ng ano, ng talong. Ayan o, kinain niya, kawawa naman. Tapos ayun, araw-araw talaga, tinitingnan ko na isa-isa. Lahat sila tinitingnan ko para ano, para wala talaga siya uod na nakakaakyat para kainin yung mga dahon nila.
Hindi, saglit lang ako bumangon kagabi. Lang ako
Dalawang beses ko na, na, ko na nakahuli ng uod talagang na pinatay ko na talaga, linakasan ko ang loob ko pagpatay.
Meron po ba ano pala
<laughs> Na ano, natakot ako. Kahit natatakot ako, sige.
At marami chance na
Ginawa ko yun alang-alang sa mga tanim ko. Baka kainin. Sayang. Kaya ito, ito ang pinagkakalibangan ko tuwing umaga, magigising ako. Ayan. Tapos, ayan, dinidiligan ko sila. Inaano ko yung lupa nila, yung mga dahon nila, tinatanggal ko. Yan. Nakakalibang din. Nakakalibang. Pagising mo sa umaga, meron kang ano, meron kang ginagawa na parang natutuwa ka, masaya ka, ang ganda ng pakiramdam mo. Kasi itong uh, tanim kong ano, yung uh, kangkong, ilang beses na ako ng gulay sa kangkong.
Open na ako sa
Yung kangkong. Tapos sa talong, nakapitas na rin ako ng talong. Ginulay namin. Nakatulong din.
Ay, bumawi ko.
<laughs> Ang ganda pag may tanim ka. Nakakatulong. Tapos ano, na Ang mahal-mahal ngayon ng talong. Apat na piraso, Diyos ko, thirty pesos na. Di, kung magpitas ka na lang, di, may tanim ka, di, doon ka na lang kukuha, magpipitas ka na lang. Di malaking tulong yun, wala nang konsumo, nabawasan yung konsumo. Kaya ang ganda. Ang ganda ng ano, may tanim ka. Kahit na uh, hindi ka naman napapagod eh, kasi natutuwa ka. Lalo na nakikita mo yung mga bunga nila. Ang ganda. Yung mga bunga nila, nakikita mo. Tapos malalaki, matataba. Ang ganda. Kaya, ayan. Pinagkakalibangan ko talaga to. Ang ganda.
Nasa Zamboanga sila.
Opo.
Oh, yan. Andun din yung pamangkin ko.
Sina A B C ngayon.
Andun din yung pamangkin ko.
You, you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the